So ito pala yung ating equalizer mga idol na ginagamit. Ayan. So 215. Ayan, dbx 215 ang ating equalizer na ginagamit. So ito lang ginagamit ko mga idol dahil low budget lang ang kaya natin. Nasa 1.5 ang bili ko nito, itong ating equalizer. So mayroong viewers tayo na nagtatanong kung okay ba daw mixer amplifier or equalizer amplifier. So kung mayroon man lang budget mga idol, mas okay na may mixer tayo, may equalizer at saka amplifier. Pero kung isang amplifier lang mga idol, mas okay na ito na lang, no? Isang equalizer na lang gagamitin natin. So okay ito na ilagay natin sa isa nating amplifier. So ang ginagawa ko lang dito mga idol, ang connection ko lang dito ay sa effector loops, ano? So kung nakikita nyo yan, channel 1 at saka channel 2. So yung ating amplifier ay mayroong left channel at saka right channel. So yung channel 1 sa ating left, ang channel 2 sa ating namang right channel. So sa ganitong setup mga idol, mas okay na rin yung ganitong equalizer. So kung may budget kayo, edi mas mataas ang ating bibilhin. Pero kung wala naman, mas okay na rin yung ganitong klase. So ito mga idol, ano, kung nakikita nyo ito, ito yung ating effects loop. Ayan. So may out, may in, may left, and saka right, ano, yung ating connection. So ito lang gagamitin natin dito mga idol na cord or connector. Ayan. Dual 6.35 to dual RCA, ano. So dalawa po yan. Ayan yung isa. So dito natin siya ngayon i-gamitin sa input, ayan, at saka output ng ating equalizer. So ito yung isa nating connector mga idol, i-input natin ito sa ating input ng ating equalizer. So itong cord mga idol, nabibili naman natin to through online. Ito. So input lang tayo dito. Ayan. So yung input ng ating equalizer mga idol, dapat manggagaling ito sa ating output. So ito yung output ng ating effector loops. So dito tayo mag-output. Ayan. So papunta ito sa input ng ating equalizer. So ito namang isang dual 6.35 to dual RCA mga idol. Ilagay naman natin itong ating dual 6.35 sa output. Sa output ng ating equalizer. So channel 1 at saka ayan, channel 2, ano. So dalawang channel ang ginamit natin. So ito naman yung output natin. Dito naman natin siya i-input, no? Input, ayan, input ng ating effector loop.
Ayan. So may connection na tayo dyan mga idol, ano? So kung halimbawa gagamit ako ng cellphone, gagamitin ko itong isang selector ng ating amplifier. Itong selector A. Ayan. So A ang gagamitin natin dito. Ayan. So ang ginamit ko dito mga idol ay 3.5 dahil cellphone yung gagamitin natin. So pwede naman natin magamit kung mayroon tayong B8. So ito, gagamitin ko itong output sa ating cellphone or B8. So ito yung pinakadulo niya, dual RCA. So ito mga idol, dalawang speaker ang ginamit natin dito. Isa sa left channel, isa naman sa right channel. So yung channel 1 at saka channel 2, magagamit natin yan sa tig-iisa nating speaker. So B8 ang gagamitin ko dito mga idol, ano? Pero yung volume natin dito sa ating amplifier, naka-maintain na po dyan. So yung pinaka-gain natin dito sa ating equalizer, ayan. Ayan. So naka 1 o'clock. Tapos itong ating microphone mga idol, ginamitan ko siya ng microphone. So ang volume naman natin ng microphone dito naman. So ito, gagamitan ko siya ng B8 dahil gusto ko mag-maintain lang dito. Hindi na ako gagalaw dito ng ating volume sa ating amplifier. So kung hindi naman tayo gagamit ng B8 mga idol, dito na lang tayo mag-connect ng ating cellphone. So dito yung control ng ating music at saka sa ating cellphone. Pero dito, B8 ang gagamitin ko. So isang connector lang gagamitin ko dito mga idol, isang output lang. So through Bluetooth ang gagamitin ko dito sa cellphone, ano. So ang control ko dito, dito na lang sa ating company. So nasa inyo na rin yan mga idol. So ito pinakita ko lang para magkaroon kayo ng idea kung sakaling ganito ang gagawin nyo. So yung ating microphone mga idol, dumaan na rin ito sa ating equalizer. Hello. Check, mic test. So yan mga idol yung ating microphone, ano? Ayan. So ang volume naman natin dito, dito naman magbabase yan yung lakas ng ating microphone. Ayan. So ang echo, ayan. So dumaan yan sa ating equalizer. So ito mga idol, ano, meron na tayong connection dito sa ating B8, no, through Bluetooth. So dito na yung control ng ating volume dito sa ating amplifier. So yung sound dito nanggagaling sa ating B8, ano. So dumaan dito. So accompany ang volume natin.